Muna yung ang molo. Ah uh, plaza. Ang molo Plaza 'Yun 'no, ang simbahan makita lang. Okay ito tayo. Difficulties and sorrows Vlogger ma'am Bihayot Channel Sa Youtube ta Ay oh, nga Ang cute na bibi Sa Youtube lang Tingnan ma'am Ano oh, pala you Great Overcome O gong Gong To. O oh, yan Welcome sa vlog ha Bihayot Channel Mamaya tingnan mo yan Of the house Of Jesus Jesus In his

para makita ninyo ang kanba um, na um, nag-vlogger uh, vlogger Jailot Channel from Kwanta Bacoor, Cavite Hi sir, welcome sa vlog O oh, yan o oh, Ando na kayo sa Youtube Youtube ya Hi ma'am Welcome sa vlog ma'am Jailot Channel Sa Youtube Nandun oh, na kayo sa Youtube sir Vlogger sir, vlogger Iyon ang pangalan ng ano natin na uh, uh, YouTube channel um, Live uh, tayo. Uh, oh, Ading ah, oh, mamaya pa Ah, oh, makita ka na doon. Ito lang ito sa Mulo. Mulo, ah, uh, Ilo-Ilo. Hi gang, welcome sa vlog, belo Channel Vlogger, YouTube channel O, oh, tingnan mo lang sa YouTube Andun ka na ha Ayan oh. Hi ma'am, namigay La lang ako na flyers ma'am Vlogger, Bello Channel Sa YouTube sir, YouTube Bale may half million na tayo na Ano, viewers Kaya na yan, oh. Yan. Thank you. Welcome to Hi ma'am, good evening. Namigay lang kong flyers ma'am. Ako po si Behelo Channel sa YouTube. Live tayo. Ay, ay, hindi. Na YouTube lang. <laughs> Yan. O, oh, mamaya 8, mga 8. Makita na kayo doon. Ay, live ka? Ah, hindi. Hindi tayo naka-live ma'am. Kaya walang signal ngayon dito. Ah, okay oh. sir. Pero mamaya mga 8, pwede na tingnan. Ah, oh. okay Thank you din. Ganito kaganda dito sa mulo. Uh, Ang mulo, mulo, ilo-ilo to. Hmm. Konten, ano, Nagsayaw-sayaw ang fountain. Hi ma'am, welcome sa vlog, Velo Channel, sa YouTube. Ano vlogger, vlogger. Biahilot. Hi Bibi. Oh, via Hilot. Itay okay. lang sa YouTube. Oh, yon. Thank you. Oh, ganito kaganda dito sa mulo ngayon.